Good morning, good morning. Happy Sunday! Teka sandali, i-flex ko lang itong mga magagandang suki ko kasi dito sila nagkakape kagabi. And then nagkanta-kanta sila. So pinagbigyan namin. Ayan, mga singer pala ang mga babaeng ito. Ang gaganda ng mga suki ko. Mga estudyante po yan sila at lagi po yan sila itong kumakain sa store namin. Hello, hello!
Good morning and welcome to my YouTube channel, Noylot TV. And gusto ko magpasalamat po sa lahat ng aking mga subscribers, sa lahat ng mga nanonood ng aking mga videos. Maraming maraming salamat po at mayroon naman akong videos na i-share sa inyo regarding po sa tindahan ko. Hope ay magustuhan ninyo. And huwag din naman pong kalimutan na mag-like and mag-subscribe para naman din makatulong sa atin. Di ba po? Para po ma-inspired po tayo lagi na magbigay pa ng mga tips paano namin napalago itong negosyo namin, mga tips paano ba tayo mag-grow sa ating mga landas na tinatahak sa negosyong ito or kung ano man ang negosyo na meron tayo. So, today, ang isi-share ko sa inyo, ito yung dalawang, itutour ko kayo sa dalawang additional income or karagdagang kita na dinagdag namin dito sa tindahan. And baka darating ang panahon pag lumaki na talaga siya at pwede na siyang magiging independent, ay i-separate talaga namin siya na as another line of business na pwede namin pagkakitaan. Ang dalawang business na ito ay hindi naman siya gaano kalaki or talagang boom, ganon talaga yung impact niya. But makakatulong siya dahan-dahan po kung magtiyaga lang po talaga tayo at alam po natin ano yung target market natin. Guys, importante talaga ang target market natin kung magkakaroon tayo ng isang negosyo na pwede natin tahakin. Dapat alamin natin sino ba ang pwede kong target market dito, di ba? Yung 5 W's na naituro ko na po sa inyo or na-share ko sa inyo na pwede natin gamitin every time na mayroon po tayong bagong endeavor na gagawin sa mga negosyo na gusto nating pasukin. So, yung isa naman, itutour ko kayo mamaya, papakita ko po sa inyo. Yung isa naman ay meron na ako at saka dahan-dahan ko pong nililikom. Ito po yung pagpaparent ng mga book parade costumes, mga character costumes, kasi marami na din ang naghahanap dito. So, sa katunayan, binilhan na po tayo kasi pwede po kasi silang bumili or di kaya mag-rent lang. So, meron na tayong mga gowns, mga costumes. So, ipapakita ko po sa inyo na nalikom ko na, tapos dinisplay ko na ngayon. Marami na nag-inquire, masaya tayo. Tapos gusto nila na bilihin daw kaysa sa mag-rent daw sila. Kasi daw in preparation sa United Nations, sa book parade, ganyan. So, dapat ready na po tayo. And dapat ma-market mo na siya, mapakita mo na siya para yung mga tao alam nila ano yung nasa loob ng tindahan natin. So, yun po. Hindi naman siya ganun kalaki, pero Or biglaan, pero alam ko naman malaki yung kinikita ko dyan. So, yun ang number one. Number two, na pinasok namin, actually ginawa na namin at mayroon na rin, kaya bumili tayo ng another equipment or na gagamitin natin kasi po mayroon na po kaming suki na pumapasok din, nakikiusap na pwede ba daw kami ang mag-supply. So, dahan-dahan lang po tayo. Ito po yung paggawa ng ice, di ba? Alam nyo, maliit lang ang sa tingin ng iba ang kitain ng pag-a-ice or paggawa ng ice. Pero kung alam nyo kung ano yung market na gusto ninyo para sa ice ninyo, nakikita ko talaga ang malaking opportunity. So, gamitan natin ng 5W. So, yung ice namin, bumili kami ng isang another ref talaga na for freezer. Kasi po, meron kaming yung isang freezer ko na para sa mga frozen goods sana ginamit ko. Kaso lang, ang disadvantage sa kanya ay matagal talaga mag-ice. It takes 2 to 3 days. Tapos kailangan na niya yung ice. So, hindi namin masuplayan. So, paano ba kami lumabas na mag-market kung hindi naman namin kaya supplyan yung needs nila? So, i-ready muna namin yung dito. So, bumili kami para marami talaga yung ma-produce namin na ice at madali siyang mag-ice. So, malaki po ang kitaan nito pag alam po natin ano yung target market natin. So, isi-share ko sa inyo ano yung mga nabili namin para naman ma-share ko sa inyo na pwede nating idagdag sa ating tindahan. 'Di ba po? Or pag lumaki na siya, pwede nating i-separate na talaga sa tindahan natin. While nag-start tayo, try-try muna natin dito. O, 'di ba? So, kung talaga namang mag-stand alone na yung line of business na gusto natin, na tinatry natin, then kailangan natin i-separate sa ating sari-sari store. Ganun talaga yung ginagawa namin, no? 'Di ba? Yung ano yung mga pwede natin gawin na madagdag sa tindahan natin para naman makilala, mas lalo makilala po yung tindahan natin. And it is a way of doing the marketing strategy. So, tour na tayo!
Guys, ito yung sinasabi kong pinaka-first ko na dinagdag sa store ko na pwede kong pagkakitaan. Ito yung mga costumes na gagamitin ng mga estudyante natin para po sa book parade at saka yung mga character costume and also for United Nations. Meron pa akong nasa taas na hindi pa na-display. Yan po ay binibenta ko kung may gustong bumili. Tapos, pag hindi naman, ay paparentahan natin ng 300 pesos per use. So, kasi marami na din naghahanap dito. Tapos, sabi ko, wala pa ako. Kaya naisipan ko, as early as now, nag-iipon na ako ng mga costume na ganyan. And sa awa naman ng Diyos, may nakabili na ng mga costume ko ng Spider-Man, ganyan. Tapos, may nagtatanong na din sa mga yung sa Chinese na costume na yan. So, ang available ko ay ang Superman, Batman, ano pa yung Spider-Man, Chinese costume na pambabae,
Snow White, Tinkerbell, and si Elsa. So, yun po yung mga nauna ko na na-order para po for preparation. So, sooner, baka pwede tayong gumawa ng boutique na for rent ng mga costume. So, for now, try muna natin. And sa awa naman ng Diyos, marami na din nagtatanong at may sales na po tayo. Kasi may iba kasi na gusto nila na bilihin na lang, diba? For collection na din. So, kaya yun, binibenta ko naman. So, may price po yan kung bilihin nila or irenta lang. So, yun po yung first ko na dinagdag ko sa store. Sooner na magiging another line of business natin.
And ito naman yung pangalawa. Bumili kami ng bagong freezer. Ref siya na may malaki din ang space niya para lang intended for ice making. Kasi hindi pa dumating yung order namin na ice cube maker machine. So ito muna kasi ang pinaka-first namin na suki ngayon ay hindi na talaga namin kaya supplyan kasi matagal mag-ice yung ginawa kong temporary na mga freezer ko, yung sa frozen goods ko, ginawa kong freezer or gawa, lagyan ng ice, pero talagang ang tagal mag-ice. So yan, may 8 layers siya tapos may lalagyan pa. Then sa gilid, pwede mo pang lagyan ng mga milk bars, yung ice cream, kasi talagang mabilis daw itong i-try natin, no? Mabilis itong mag-ice. So hoping na magiging successful ito at marami tayong magawa para naman masuplayan natin. Kagabi nga lang, ilang ice po yung binili niya. Tapos 40, isang sako yata yun. So talagang kulang kasi yung iba hindi pa matigas yung ginawa namin. So ito po yung isang ref na nilagyan namin ng ice na akala mo ice na pero yung sa gitna hindi pa talaga siya matigas eh. So yan lang muna ang ginagawa ko temporarily. And ito namang cooler ko na may freezer sa taas. So ito yung mabilis mag-ice. So lahat ng mga hindi pa talaga siya ice ay dito namin nilagay. So hindi talaga namin ma-cater lahat-lahat kasi marami po na po yung ino-order niya kasi mayroon po siyang isdaan at manukan. At ito naman yung freezer ko sa frozen goods na ginawa kong freezer. Tingnan ninyo, wala na. Yun po yung binili niya kagabi. So hindi yan mga matitigas. Ice water pa ang ano niya, ang result niya kasi matagal talagang mag-ice. So dapat talaga mayroon kaming freezer na exclusive lang sa for ice para naman ma-cater natin. And marami pa tayong magagandang market na pasukin. So ayusin muna natin dito sa loob. So yun po yung ice business namin na pangdagdag sa tindahan.
Yan po ang aking dalawang maliliit na karagdagang income dito sa tindahan ko. Pwede nyo gawin sa inyo.
Kung hindi naman, ay in the future, no? So, I hope ay nakatulong yung pag-share ko sa inyo para naman hindi po magiging stagnant yung store natin. We have to take the risk, di ba? Kailangan talaga nating mag-take ng risk, lalo na pag alam natin ano ang pwedeng maidudulot nito or gaano ito kaganda, kalaki na oportunidad na hindi naman siya talagang automatic na mag-boom, but dahan-dahan po. Mas gusto ko kasi yung dahan-dahan na mapalaki natin ano yung mga negosyo natin. So, hope you like the video. Thank you and God bless.